Sige.
Ah, sir, nakita na ko sa TikTok, sir, na legit daw ang dugo, sir, kung musiga daw, kung musiga ko no, kuan ko na original.
Oo.
Og di, dili siya musiga, peke.
Sige, sige.
Ah, tiki.
Oh.
Oo. Tanaw na to kung unsa ba ni tinuod.
Ato i-testing. Oh, tinuod.
Ah, sige, sige.
Oh, ato ablihan na.
Ablihan, oh.
Oo, giablihan na.
Ah, sige, sige.
Testingan na to, ha, kung
Para
Testing na.
peke ba ni.
makita gina to kung original ba.
Oh. Oh, kung makita ba gyud original ba?
Oo.
Oh, na viewer na to. Oh, taga Bohol na, shout out sa taga Bohol.
Para ang kini gikan diya, ang
Oh, na. Oh.
Mm.
tagiyan ni makakita po nga.
Oh.
Ah, kini original din ang kuan.
Oh, kani mao na ni siya, ha.
Oh, mao na.
Oh.
Ato sa testing sa tubig, ha.
Oh, testing na to sa tubig.
Tubig.
Oh.
Sige, testing.
Testing sa tubig.
Oh.
Tanaw na to kung tinuod ba gyud ni.
Oh. Oh, wala ah.
Wala siga.
Oh, wala kay kuan man, basa man.
Wala ni siga. Oh. Wala ni siga siya.
Oh, kani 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 dugos.
Oh, kaning dugos. Oh. Wala ni siga.
Atong basaon.
Tanaw na to kung tinuod ba gyud ni.
Kung tinuod ba itong ingon la sa TikTok?
Oh, sa TikTok.
Kay og dili mo siga, abay
Hmm.
Kung dili mo siga, piki.
peke ni.
So, kinsay tagian ni
Peke guro ni.
Oh.
lugos ha.
Oh.
Tanawa, tanawa.
Oh.
O
Ah.
Oh, oh, tanawa.
pure ni lugos.
Tanawa na.
Ay mo pamilok ha.
Oh, gikan ni ninyo ha.
Kuan ni ah kaning uy.
Ay pamilok, mao na ni.
Gikan ni yung lugos ha.
Oh.
Di daw.
Gikan ni.
Oh, sugod na. Ay mo pamilok. Uy, wala man ni siga.
Kadlit.
<laughs>
Nabasa.
Nabasa, nabasa man sa katong tubig.
Nabasa man. Otro, otro, otro.
Otro, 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 otro. Otro, otro.
Okay.
Otro. Otro.
Kaya ato na lang ning kauno ni.
Tara, tara.
Oh.
Oh.
Ah, tanawa, tanawa nyo.
Tanawa.
Kita tagian ni lugos ha.
Ah.
Tanawa gid ninyo.
Okay.
Hmm. Kung
Original
Ay daw eh.
tinuod ba gyud?
ba kani?
Wani kata, wala ni, wani gidit.
Okay. Oh.
Ah, ori- original, original.
Siga. Ah, original. Kita oh, siga oh.
Original.
Oh,
Siga man.
Ah, siga, original.
original, original.
Original eh. Okay sa tagiyan eh.
Original ba do? Kita tagiyan ni.
Good job sa mo, good job.
Oh, <laughs> oh,
Good job. Good job. Okay, okay.
Okay.
oh, tapos na ta.
Okay, okay.
Oh, tapos na ta sa kuan.
Tapos na. Oh, tubig, oh, kani tubig oh, napa isa.
Oh, unsa naman po ni tubig, unsa man to pagkibaw kung kuan sa tubig ani.
Kat dili mo siga.
Dili mo siga.
Oh.
<laughs>
Ay, kumayag kayo.
Dili mo siga ang tubig.
Oh, dili mo siga basa man. Ya kani kay nati.
Ani ba kaning tubig unsa man imong gidada gani?
Oh. Oh, kana tubig mo na. Oh.
Tubig na siya.
Oh. Dili gyud siya musiga kay
Oh.
Tubig man.
Ani tubig man.
ang buot pasabot kani original ni. Walay halo, walay halo tubig, walay halo asukal.
Ah, original di siya. Oo. Hmm.
Hmm.
Pero unsa man to imong isagol?
Oh, napa isa sir nga isagol kuno na to.
Oh, sagol na to.
Oh. Kaning hinlo nga tubig kay atong imnon.
Oh, kanang ito.
Di mo man. Eh mineral, mineral.
Oh, nakuha, nakuha ang tubig na, nakuha ang tubig.
Oh.
Oh. Kanang
Eh mineral kay para dili sayang, mahal ra ba na palit.
sandrid.
Ya, diri ni. Ah.
Ah, tubig.
Tubig.
Oh.
Oh.
Tanaw na to kung unsa.
Sagol.
Eh sige magkuan sa TikTok, sige ko kakitaan ni kuno. Ma
Isagol siya, dili siya mo.
Unsa ka tinuod. Oh.
Oh, dili siya magkuan.
Kung sagol oh, tanawa.
Ano?
Oh, dagana para maklaro to oh, mga viewer oh.
Na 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 na.
Oh, tanawa. Kusgay mo tingog. O kung sa tinuod, oh.
Oh, di ara di ara. Mga bubords oh, tanawa bubords.
Oh. Oh, mga bubords, oh.
Oh.
Oh, sige.
Oh.
Oh.
Unsa ka tinuod? Oh, ah.
Ah, oh. Wow, wa gyud matunaw dayo.
Oh, agi patunaw.
Oh, ah.
Oh, ato pa kayo na.
Oh, kayon pa. Oh.
Ah, tibuok yapon oh.
Ah, tibuok diya po, no?
Oh. Ato pa tagian eh.
Original eh.
Wa ba eh.
Original, original. Oh.
Eh, wa kulba tagian eh.
Wa ba eh?
Original,
Ah, tinuod
<laughs>
original.
gid ang original na
Original, original siya.
Ah, di gyud ma di gyud matunaw oh.
Oh, hindi matunaw.
Kulba eh.
Oh.
Oo na, tibuok pa.
Wala, original sir, original.
Original.
Original siya.
Sulit pagkapalita.
Original. Oh, sulit.
Sulit.
Oh, six hundred mga bobol, so six hundred. Gamay kayo oh.
<laughs> Gamay kayo.
six hundred.
Shout out sa ano na
Original. Shout out sa Tagiane si Amanyo.
Oh, kayo mga Tagalog.
Amanyo.
<laughs>
Okay na, okay.
Okay, okay.
Okay, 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 okay. Testingan.
Original, original oh.
Oh, ah, original.
Maganda, maganda. Original ko na ito.
Oh.
Oh, yan, ah.
Ato kuno ni imnon be ug unsay lasa ni.
<laughs>
Unsay lasa sa dugos, parat ba ni o kuan?
Oh, na testingan na po tilaw, oh, na.
Tilaw, tilaw.
Na, okay na.
Ano?
Hindi ko makalasing yan.
Ah, lami ka sir.
Lami, lami. Okay, okay na.
Okay na.
<laughs> Okay, sulit, sulit.
Lami na libre man.
Sulit, sulit, sulit.
<laughs> Sulit, sulit, okay.
Ayos talaga.
<laughs>